Kain, kain. Oh. Hindi maabot ni Mars. Mars, abutin mo yung pansit. Yan, kainan time, guys. This is Mom Life Group. Nandito kami sa bahay ni Rochelle. Late celebration ng birthday ni Inday.
Grabe ka, Inday. Wala nang birthday.
Oh, syempre. Ah, ayan, ayan ang magandang anak. At saka ang gwapong manugang. Kaway-kaway naman dyan.
Kaway-kaway mga pogi dito.
Ayan, o, di ba? Kakain na naman kami, nasira yung diet. <laughs> Walang diet-diet to. <laughs> Oh. Ayan, akala nyo kayo lang sa Pilipinas marunong magkawali, ha?
Oh, may table doon.
Oh. Hoy, may lamisa doon. Ba't ayaw nyo kainan yung lamisa?
Kanya-kanyang video.
Ano itong chiffon cake? Ha? Custard.
Videoan mo kami ni Mar.
Oh, Mars. Oh, <laughs> video na talaga sila.
In time, magsishare ako. Hindi
Sama-sama na yung dessert at saka mga
Kain muna kami, guys, sa kain.